Hello po mga ka-brothers, good morning po sa inyong lahat dyan. Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. At naway pagpalain tayo ng ating Poong Maykapal. At welcome na naman po tayo dito sa ating munting channels, Ka-Brothers Mix Vlog. Panibagong araw at panibagong videos na naman po tayo ngayon. At ngayong araw po mga ka-brothers ay i-update ko lang po kayo dito sa ating mga alagang mga inahin at dito po sa ating mga alagang mga biik. At kasalukuyan po nga binibigyan po ni Ate Michelle ng dahon ng Madre de Agua itong ating mga inaalagaang biik. At ito nga po pala mga ka-brothers yung ating huling inahin na nanganak po ng 8 piraso. At kung nakikita naman po ninyo na medyo malalakas at maliliksi na po itong ating mga biik. At meron lang po tayong napansin na pipito na lang po itong ating biik dito dahil 8 piraso po sana itong ating biik na ito. At kung bibilangin po natin ay meron po tayong pito na lang dito sa ating mga biik. At meron po tayong isang medyo maliit po dito sa batch na ito mga ka-brothers. Kaya yan po yung ating sisikapin na mapalaki kung sakasakali pong maibenta po natin itong ating mga biik na ito. At yan pong matitirang maliliit sa atin ay yan po yung ating sisikapin na mapalaki ang kanilang mga katawan. At ilang linggo na lang po yung ating iintayin para maiwalay po natin itong ating mga biik na ito. At binibigyan-bigyan na lang po natin sila ng feeds na kakainin nila para bago po natin sila maiwalay ay marunong na po silang kumain at malakas na po silang kumain ng feeds. Yan naman po yung ating ginagawa palagi kapag bago po tayo magwalay ay sinisikap po natin na makakumain po sila ng malakas na feeds para kahit paano po ay hindi po tayo magkaroon po ng problema kapag iniwawalay po natin. Dahil kapag iniwawalay po natin, doon po tayo nagkakaroon ng problema dahil noong unang batch po nating pag-aalaga ay diyan po pumasok yung nagkatatae po yung ating mga inaalaga ang mga biik kapag naiwawalay po natin dahil naninibago po yung kanilang mga katawan kapag hindi na po sila nadidi sa kanilang inahin. At meron lang po tayong challenges sa ngayong panahong ito dahil meron po tayong napakaraming mga biik mga kabrothers at wala po tayong mamimili dito po sa ating mga biik. At yan po yung ating challenge sa ngayon dahil wala pong namimili at napakarami po nitong ating mga biik at napaka Sayang po kapag hindi po natin na naibenta itong ating mga biik at hindi po natin na mababawi yung ating mga naipuhunan sa pagpapakain sa kanilang mga inahin sa loob po ng halos 4 na buwan at sa pagpapalaki nitong ating mga biik sa loob naman po ng halos 45 days hanggang sa 60 days. Kaya at yan po yung ating iintayin na magkaroon po sana tayo ng buyer dito po sa ating mga biik. At dahil yan po yung ating sinisikap na magkaroon po sana ng buyer ito pong ating mga biik. At ito po mga kabrothers yung ating mga Madre de Agua na naitanim mga kabrothers. At ilang piraso pa lang po ito mga kabrothers. At napakalaking bagay po nitong Madre de Agua para kahit paano po ay nakakapagbigay po tayo ng pangmerienda sa ating mga inaalagaang mga baboy at sa ating mga inaalagaang baka. Yan po yung ating sinisikap na maparami at maikalat po natin sa ating bakuran para kahit paano po ay makatipid-tipid po tayo sa pakain sa panahon pong ito ay napakamahal po ng presyo ng feeds, kaya kailangan po natin gumawa po ng paraan para kahit paano po ay makatipid po tayo. At yan po yung ating sinisikap. At sa awa naman po ng Diyos ay nakabuhay naman po tayo sa ilang piraso po nating in-order sa online nitong Madre de Agua ay nakabuhay naman po tayo ng kahit isang pirasong Madre de Agua na medyo lumaki-laki na. At yan po yung ating pagsisimulan at pagkukuhaan po para maikalat po natin at maparami po natin itong ating Madre de Agua na itinatanim. Kaya sana nga po maparami po natin para kahit paano po ay makatipid-tipid naman po tayo sa ating pakain. Kasi kung hindi po tayo gagawa ng paraan para kahit paano po ay meron po tayong maibigay sa ating mga inaalagaang biik at sa ating mga inaalagaang mga inahin na alternatibong pakain sa kanila kahit pangmerienda, ay malaking tulong na po yun para kahit paano po ay makatipid-tipid po tayo sa pagpapakain ng feeds. Although na hindi naman po talaga tayo makakaiwas na hindi po magpakain ng feeds dahil sa iyan po yung ating kailangan para mas mapadali po yung pagpapalaki nitong ating mga inaalagaang biik. Pero nagpapasalamat po tayo dahil itong ating Madre de Agua na naisipang itanim at ikalat dito sa ating bakuran ay kinakain naman po nitong ating mga biik. At yan po yung ating Pararamihin. Ayan po, kung nakikita po naman po ninyo na napaka ganda po ng puno niya kahit isang ilang piraso pa po itong ating Madre de Agua. Pero darating po yung panahon na mapupuno po natin itong ating bakuran o paligid ng ating lupa para kahit paano po ay mas mabilis po nating mapalaki itong ating mga inaalagaang mga biik kapag nabibigyan po natin sila ng organic foods tulad po nitong mga dahon po ng Madre de Agua at dahon po ng malunggay at iba pa at mga dahon po ng mga kamote, mga kabrothers. At yan po naman yung kagandahan kapag meron po tayong mga alaga at nakakapagtanim po tayo ng mga alternatibong pakain sa ating mga inaalagaang biik o inaalagaang mga inahin ay napakalaking bagay po na nakakapagbigay po tayo dahil kailangan din po ng kanilang katawan yung mga organic foods na naibibigay po natin mga kabrothers. Kaya napaka ganda po niyan at magiging maganda po yung karne nitong ating mga inaalagaan kapag nakakapagbigay po tayo ng mga organic foods na naibibigay po natin. At yan po mga kabrothers, at kung nakikita mo naman po ninyo kahit madudungis itong ating mga inaalagang biik ay napakaliliksi naman po nila at napakatatakaw nilang kumain ng ating Madre de Agua. Yan, oh, nakakatuwa po mga kabrothers. Yun nga lang po, pasensya na po dahil madudumi po sila at hindi pa po natin na nalilinisan itong ating mga biik. Yan po, kung sino man po yung nakakapanood na gusto pong mag-alaga ng mga biik or fattener ay available po mga kabrothers ito. At ito naman po yung naiwan nating anak ni Bansot na hindi po natin naibenta nung nakaraang batch po mga kabrothers. Yan po yung inahin po ng nariyang nasa una po nating video na 8 piraso po yung anak. Kaya at ito po mga kabrothers yung ating batch na pwedeng pwede na po nating maibenta dahil napakalaki na po nito. At lechon na size na po ito at napaka laki na po talaga nito mga kabrothers. Pero sa video po medyo maliit pong tingnan dahil cellphone lang po itong ating gamit. Pero sa personal po ito ay napakalalaki na po mga kabrothers. Kaya kung sino man po yung makabili ay makabili nitong ating mga biik ay sigurado po naman na hindi po kayo magsisisi dahil napakalaki po at large white po itong ating mga biik na ito dahil yung nanay po nito ay nabili po natin sa Lubang Occidental Mindoro sa nag-aalaga po talaga ng mga hybrid na mga inahin or mga lahi. At large white po yung kanyang. At ito naman po mga kabrothers yung ating sa isang inahin at medyo malaliksi na rin at malalakas na rin po itong ating biik dito sa ating batch na ito. At yan po yung ating update po dito sa ating mga inaalaga ang biik at dito po sa ating inaalaga ang mga inahin. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanood at nag-subscribe sa YouTube channel ko. At kung bago ka pa lamang po dito sa ating munting channel, please paki-subscribe na lang po. At huwag niyo pong kalimutang i-hit na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga video. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. God bless po. Bye-bye!